Ang ganda ng view.
Ganda nga.
Kakainin niya doon. Oo.
Ayan, meron pa pala dyan, oh.
That I love say, dito pala.
Oh. Hindi yan, hindi pa yung papakain. Mamaya pa.
Nanay, kayo din.
Ako din, ako yun.
Para.
Ano nga, monkey?
Ako, kanya ka nga.
Ano ba yun?
Saan ba ang daan? Dito ba? Saan ba ang daan?
Oo nga, palabas na to eh.
Dito? Palabas na yun, ayun.
Hindi, ayan. Papasok, papasok, papasok. Oo.
Ang ingay.
Pakita daw niya, pakita daw.
Ay, oo, oo, yung lalagyan dito yung pagkain na
Ibon! Ano ibon?
Ah.
Ah,
Ay, dami.
ang dami. Ayaw ko yan. Ayaw.
Ayaw.
Ayaw niya.
King, king, king.
Ayaw niya.
Ayaw niya.
Thank you po.
Oo. Punta nila.
Bebe!
Ah, ito pala yung ano.
Dahan-dahan kayo, bakit ito?
Laki ni Kiko ate. Ate, laki ni Kiko.
Yo, laki ng King Kong.
Mara!
Laki ni King Kong, oh.
Dito pa, oh, tara, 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 oh, bebe.
Mara!
Ate, ate, aya.
Laki ng kamay ni King Kong.
Mamaya yan, mamaya ito. Mama, nanay.
Ow!
Aw!
Hindi pakita si nanay.
King Kong!
Gaganda mo yan.
Ayun o, ano yan?
Ano yan?
Ano yan? Ako, ayan ang pinakamahirap. Ay.
Ang cute.
Wala, antok na yung owl. Wait lang, Kyrie, ikaw sunod.
Digging little, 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 what, Bobby?
Oh, baby, yan si Bebe. Ah, gagalit.
Dito naman, sa
Yun na.
Mara, Mara. Tingin ka dito, Mara.
Ate, tingin ka doon.
Kapit ka.
<laughs> Kyrie! Ay, ate! Ay, Kapit, Kyrie!
O, kapit.
Naman.
Hello, bird. Hello, bird.
Hawakan mo pa.
Hello, bird.
Sige, smile ka kaya, Kyrie.
Smile.
Ito naman naman dito sa owl.
Ah.
Parang mabait itong santo, no?
Okay. Mabait siya.
Sa owl.
Mabait.
Mabait.
Pahawak nga.
Bawat din.
Oh.
Cute.
And squishy.
Ang cute ng ano niya.
Anong kinakain ng owl na to, kuya?
Squishy.
Wag, baby, baby, baka matuka ka.
Para din kami kinakain.
Mo kayo. Ay!
Ow!
Sige, naka, natuka ka?
Hindi. Water pala yan, pero di naman masakit. Masakit?
Wait lang na, mami.
Hello!
Papa, papa, yan.
Yo! Umipot!
May puti. <laughs>
Matago.
Ay, alisin mo na kami mo.
Hello. Nasa Okay,
Ang galing nga ni ate, hindi ka takot?
Nanunuka pala pag gano'n.
Ako hindi na.
Wala ka.